Kapag pagaganahin natin ating dash pot, kailangan natin ng bimetal vacuum switch. Pero, kaso mo, ang problema, halimbawa, sira yung iyong uh, bimetal vacuum switch. So, subukan natin gawa ng paraan yan. Kung interesado kayo, watch this video. Nag-search ako sa Lazada kung how much ngayon yung ating uh, bimetal vacuum switch. Nasa around three thousand seven hundred pesos ang isang ganito. Napakamahal. So, ang naisip ko, ito na lang ang bilhin nyo. fifty-six pesos na ano, fuel tank uh, valve switch. Pang motor po ito. Fuel tank valve switch. Ano lang po ito, fifty-six pesos lang po ito sa Lazada. Tapos, bili na lang po kayo ng mahabang uh, vacuum hose. Para ito, maipasok nyo ito doon sa loob ng ating sasakyan. Ipapasok nyo sa loob. I, maganda, ilapit nyo na lang sa ano, sa temperature gauge. So, subukan natin. So, susubukan natin ikabit yan. Ayan, ay ikabit na natin yung ating uh, switch. Ating valve switch. Dali lang ikabit siya. Oh. Ayan. Oh. So, tatat na, ta, magano tayo mga kapatid, mag-try uh, nating mag, uh, mag cold start. So, pag magko-cold start tayo, dapat yan naka-off. So, let's, let's just pretend na nasa loob tayo ng sasakyan. Ito, habaan natin yung, yung vacuum lines. Nandun tayo sa loob. Kaya, kailangan niya nasa loob. So, mag-cold start na tayo. So, bahala na po kayo kung saan, kung saan nyo po gustong ilagay yung switch. Gusto nyo malapit sa manibela dito or malapit sa temperature gauge. Ayan po mga kapatid, cold start tayo, malamig na malamig ang makina. So, again, nasabi ko, apak tayo ng dalawang beses, one, two, and then start lang tayo. Ayan. Start agad. Simple-simple. Walang hiwaga. Okay. I-timer natin.
So kita nyo mga kapatid, oh, naka-engage na yung ating ano, dash pot. Ibig sabihin niyan, walang vacuum na, na pumapasok dito. Kaya naka-engage pa rin yung ating dash pot. Tingnan natin yung R P M niya. So medyo mababa pa yung R P M. Adjust natin. Yan, pahigpit para ma-adjust yung... Yan, tumataas na. Yan, tama na sa akin ganyan, mga nine hundred R P M. So nakaka two minutes na tayo. So once na ma, ma init na yung makina, fully warmed up na yung ating makina. Pag fully warmed up na siya, pwede na nating i-switch sa on yung ating uh, switch. So pag switch natin to sa on, mangyayari niyan, magkakaroon na ng uh, vacuum signal mula sa manifold. So mangyayari, magdi-disengage na yung ating uh, dash pot. Hintay lang tayo. Yan, sumisipol-sipol pa yung ano ko. Valve cover ko. Sumisipol siya. Ibig sabihin, maayos pa yung ventilation system ko. three minutes, twenty seconds, nine hundred sixty R P M.
Dati, alam ko mga nasa ano yun eh, mga kailangan ko ng mga five to six minutes. So pag nung na-cold start tayo, ayan oh, wala, hindi ako naggamit ng ano, hindi na ako gumagamit ng aking choker. Kaya hindi ko na pinakita, hindi ko na binuksan to. Ito lang ang gamit ko, itong aking uh, dash pot pag nagwa-warm up ako. four minutes. Ayan, tumaas, umaabot na ng one thousand R P M ang ating uh, makina. Umiinit na siya. So mahalaga kasi yung uh, mapainit natin yung makina para yung mga langis umabot sa ibabaw ng ating uh, valve cover. Pangalawa, ma-prevent natin yung accumulation ng ano, sludge, yung pagkakaroon ng uh, sludge. Sa mga kapatid, naka ano nga pala ako, ah, naka thermostat ako. So kung sa akin around mga five to six minutes bago siya mag fully warmed up. So pagka wala kayong thermostat, medyo matagal-tagal, siguro around fifteen minutes pa bago ano, tapos hanggang one hundred thirty degrees Fahrenheit pa yung uh, temperature nyo. So five minutes na. Tumaas na yung ating R P M. So okay na, almost uh, six minutes na. Tignan natin sa loob, pakita ko sa inyo ang temperature ng aking makina. Nasa normal operating temperature na. Ayan oh, mga kapatid, normal operating temperature na siya. One over na siya ng one hundred seventy. So kapag alam nyo na na fully warmed up na yung ating makina, pwede na nating i-on yung ating switch. Tatabi ko yan. Ayan, ganyan. Para isang shot lang. Tingnan nyo mga kapatid ko na mangyayari pagka ano, itong ating uh, dash pot, magdi-disengage yan.
Ayan. Kita niyo mga kapatid, oh. Nag-disengage siya. Ayan. Bumaba na yung ating R P M after ko ma-turn on yung ating uh, valve switch. Kita nyo naman yung ating R P M seventy-two. So, so times ten po yan. So seven hundred twenty R P M po yan. So same thing din po itong ating valve switch na ating uh, bimetal vacuum switch. So itong ating uh, vacuum, vacuum switch, yung ating uh, fuel tank vacuum switch, manually operated to. Yung ating namang uh, bimetal uh, vacuum switch, so kailangan niya ng thermal o init para matunaw yung wax sa loob ng bimetal, para magkaroon ng o yung bimetal element sa loob niya, pwedeng mag-bend, ganyan siguro yung ano niya, yung kanyang uh, principle. Pag nag-open na yung ating switch, bimetal vacuum switch, magkakaroon na siya ng vacuum signal. So ito naman, ganun din, yung ating switch na ito. Kaya nga lang, manually operated yan. So ito dapat, kailangan ito, i-lilinyahan nyo ng vacuum lines papasok sa ating uh, sa ating uh, sasakyan. Ito po si Kuya Makel saying, uh, maraming salamat po, maraming salamat sa Diyos.